Kamusta na kayong lahat? Oras na ulit para magkwentuhan dito sa Storytime with Tita. Ang babasahin naman natin ngayon ay Ang Alamat ng Niyog o The Legend of the Coconut. Isa ito sa mga klasikong alamat mula sa Lampara Books. Simulan na natin! Noong bagong sibol pa lamang ang panahon, ang mundo ay binubuo ng lupa, kalawakan at alapaap. Walang ibang nakatira sa mundong ito, kundi tatlong Diyos, si Bathala, si Ulilang Kaluluwa, at si Galang Kaluluwa. Si Bathala ay isang higanteng may matitipunong bisig at hita. Nakatira siya sa lupa. Si Ulilang Kaluluwa ay isang dambuhalang ahas na may mahaba at mahagway ngunit matatag na katawan. Siya ay nakatira sa alapaap. Si Galang Kaluluwa ay isang bilog na bilog na ulo na may pakpak, pangong ilong, at bilog na bunganga. Sa himpapawid siya nakatira. Akala ng bawat isa, siya ang tanging Diyos sa buong sansinukob. Nangarap si Bathala na sa paglipas ng panahon ay makakalikha siya ng mga nilalang na makakasama niya sa lupa. Ngunit paano mabubuhay ang kanyang mga lilikhain? Ang lupa ay mabato at mabundok, laging tuyot sa matinding sikat ng araw. Walang ilog, walang dagat, wala ni isang patak ng tubig, wala ring puno, halaman o damo. Isang araw, nagulat si Bathala nang makita niya ang isang dambuhalang ahas na nakaikid sa batuhan habang nagpapaaraw. "Hoy! Sino ka?" Nagulantang ang ahas. "Sino ka rin?" Singasing nito.
Ako si Bathala, ang namumuno sa lahat ng bagay na nakikita mo. Mula sa pagkakalikaw ay idiniretso ng ahas ang katawan nito. Galit na sumingasing ito. Ako si Ulilang Kaluluwa. Hindi maaaring dalawa ang mamuno sa lahat ng bagay sa Sansinukob. Hinamon ng ahas si Bathala na magtagisan sila ng lakas upang malaman nila kung sino ang nararapat na mamuno sa Sansinukob. Nayanig ang lupa, tumalsik ang mga bato, umalimpuyo ang alikabok at halos mabiyak ang mga bundok habang sinasagupa ni Bathala ang kanyang karibal. Pagkaraan ng 3 araw at 3 gabi, naigupo rin ni Bathala ang mahagway ngunit matatag na katawan ng dambuhalang ahas. Sa sobrang galit sa kaaway ay sinunog niya ang mga labi nito sa paanan ng pinakamataas na bundok. Lumipas ang panahon. Isang araw, nakita ni Bathala ang isang ulong may malalapad na pakpak na dumapo sa lupa. Ito ay si Galang Kaluluwa, ang Diyos ng Himpapawid. Sa sobrang lungkot dulot ng pag-iisa, malugod na inanyayahan ni Bathala si Galang Kaluluwa na tumira sa kanyang tahanan. Naging matalik na magkaibigan sila sa pagdaan ng panahon. Ngunit malungkot si Bathala nang dapuan ng sakit si Galang Kaluluwa. Tuluyang naratay ito at sa mga huling sandali ng buhay nito ay nagbilin ito sa kanya. Kaibigang Bathala, salamat sa lahat ng kabutihang loob na ipinagkaloob mo sa akin. Sundin mo ang aking bilin. Ilibing mo ako sa lugar na pinagsunugan mo ng mga labi ni Ulilang Kaluluwa. Doon ay tutubo ang katuparan ng iyong mga pangarap para sa iyong kaharian. Sinunod ni Bathala ang bilin ng kanyang yumaong kaibigan. Inilibing niya ang mga labi nito sa paanan ng bundok kung saan nakakalat ang mga abo ni Ulilang Kaluluwa.
Hindi nagtagal ay natupad ang pangako ni Galang Kaluluwa. Sa paanan ng pinakamataas na bundok ay tumubo ang isang kakatuwang halaman. Ang puno nito ay kasing hagway, ngunit kasintatag ng katawan ni Ulilang Kaluluwa. Ngunit ang mga dahon ay walang ipinag-iba sa malalapad na pakpak ni Galang Kaluluwa. Namunga ang kakatuwang halaman. At nang talupan ni Bathala ang isa sa mga bilog na bunga, tumambad sa kanya ang matigas na bao, katulad ng ulo ni Galang Kaluluwa. Mayroon itong dalawang mata, pangong ilong at bilog na bunganga. Biniyak ni Bathala ang bao at mula sa loob ay bumulwak ang matamis na sabaw. Ang laman ay kasimputi ng mga ulap kung saan ay dating naghari si Ulilang Kaluluwa. Napagtanto ni Bathala na dumating na ang tamang panahon para likhain niya ang mga nilalang na nais niyang makasama sa lupa. Mula sa katawan at dahon ng kakatuwang puno ay makakagawa siya ng mga bahay na titirhan ng kanyang mga lilikhain. Ang mga bunga ay magbibigay ng pagkain sa mga ito. Ang sabaw ng bunga, paaagusin niya sa pagitan ng mga bato sa lupa upang maging mga ilog. Nilikha ni Bathala ang kauna-unahang pares ng tao, isang lalaki at isang babae. Sa pares na ito ay nag-ugat ang sangkatauhan. Ipinaubaya ni Bathala sa mga tao ang pagpaparami sa kakatuwang puno na noong kalaunan ay tinawag ng mga itong puno ng buhay o niyog. At dyan nagtatapos ang Alamat ng Niyog. O, sana may natutunan kayo sa ating kwento ngayong araw. At kung nagustuhan nyo ang kwentong ito, mag-click ng subscribe dito sa ating channel para mas mabigyan pa namin kayo ng maraming magandang kwento. At samahan nyo kami ulit sa susunod. Dito lang sa Storytime with Tita. Paalam!